Ating pinagdiriwang Araw ng Kagitingan o Day of Valor bilang uh, pagpupugay sa mga bayani ng ating bansa na nagpakita ng matapang na paninindigan at buong pusong sakripisyo para sa kalayaan ng Pilipinas.
Kaya naman, para bigyan tayo ng detalye tungkol sa mga aktibidad ngayong Araw ng Kagitingan, ay makakausap po natin ang Historic Sites Development Officer two ng National Historical Commission of the Philippines na si Mister Eufemio Agbayani the third. Magandang umaga po at welcome po sa Rise and Shine Pilipinas!
Magandang umaga ay sa makahulugang Araw ng Kagitingan po, Prof Chi, at Prof uh, P at uh, Miss Chi at sa ating mga tagapakinig at tagapanood.
Alright, good morning. Uh, sir, ngayong taon po ay ang araw na ang, ang tema po ng ating Araw Kagitingan ay pagpaparangal sa kagitingan ng mga veterano saligan para sa nagkakaisang Pilipino. So we wanna know po ano ang layunin at kahalagahan nito, sir.
Bale, uh, sa panahon ngayon kasi kailangan natin na uh, ipakita yung ating kagitingan at magagawa lang natin ito kapag nare-recognize po natin yung, uh, yung ginawang kagitingan ng ating mga ninuno, uh, especially during World War Two, no? Uh, sa gitna ng kasalatan, ng sandata, ng bala, ng pagkain, ng gamot, at lang iba nilang kailangan, patuloy silang lumaban para uh, ipagtanggol yung ating mga karapatan at yung ating kalayaan. Uh, and hindi lang sila, marami pa po tayo mga sundalo na lumaban even beyond uh, World War Two na kinikilala din natin ngayong Araw ng Kagitingan at na uh, Philippine Veterans Week. So, uh, para magkaroon po tayo ng pagkakaisa, ma-recognize natin yung sacrifices uh, ng mga lumaban para sa ating kalayaan at ginagawa natin ito sa pamamagitan ng pagdiriwang or paggunita sa Araw ng Kagitingan.
Okay, sir, ano po ba ang mga aktibidad na ihanda ng inyong ahensya para sa taunang paggunita ng Araw ng Kagitingan?
Bale, ang pinakatampok po natin ay yung nabanggit niyo na po kanina uh, a few minutes ago, yung pag-aalay ng bulaklak at seremonya ng paggunita sa Dambana ng Kagitingan sa Mount Samat, Pilar, Bataan. Uh, inaasahan po natin ang pagdating ni Pangulong Bongbong Marcos, uh, sampu ng mga kinatawan ng bansang uh, Estados Unidos at Hapon at ang uh, mga veterano mismo at ng mga kinatawan ng mga iba't ibang ahensya ng pamahalaan at pamahalaan, uh, pamahalaang lokal. Uh, dagdag pa rito, no, kasi hindi naman lahat makakarating sa Mount Samat para makiisa sa ritual na ito. Uh, natutuwa tayo marinig na marami po mga local government units ang magsasagawa ng kanilang mga uh, sariling wreath-laying ceremonies sa mga monumento sa kanilang mga plaza. At tayo naman din po sa N H C P bilang uh, pagtulong sa pag-raise ng awareness sa halaga ng panahong ito sa ating kasaysayan, naglabas po tayo ng series of videos. Very short videos lang po ito na mapapanood natin yung ano yung itsura ng Pilipinas noon, maririnig natin yung mga accounts ng mga taong nabuhay ng panahong iyon. Uh, in fact, this uh, afternoon, lalabas po yung isang recording na ating binasa, yung Bataan Has Fallen, kung kailan in-announce yung uh, pagsuko ng Bataan sa mga Hapon.
And, uh, ang Museum of Philippine Social History naman sa Angeles ay magkakaroon uh, ng isang special exhibit tungkol naman sa Comfort Women. Uh, bubuksan po ito sa April thirteen. And dagdag pa ho nito, um, may mga publications po ang N H C P na tungkol po sa World War Two uh, na pwede niyo po mabili even uh, through online means. Nakapost po ang mga detalye nito sa aming pong Facebook page, f b dot com slash N H C P nineteen thirty-two.
Alright, sir, uh, of course, we know it's holiday. Iba sa ating mga ka-R S P, mga kababayan, uh, they take so much advantage of this para mapagpahinga. Pero paano naman natin pinapanatili at pinapalaganap yung kahalagahan ng araw na ito sa kasaysayan at kultura ng Pilipinas at maging syempre po sa atin bilang mga Filipino?
Pa, gaya na nabanggit niyo, holiday ngayon, uh, the very fact na wala po tayong pasok uh, ngayon ay isa ng disruption na uh, nagsisilbing paalala sa ating mga kababayan na uh, pumigil muna ng konti sa usual routines at maglaan ng oras para gunitain yung ating mga bayani. Uh, bukas din po yung uh, mga museum sa N H C P para tumanggap ng mga bisita, uh, especially yung mga museum sa may connection po sa World War Two, katulad ng Museo ni Manuel Quezon sa Quezon City, Museo ni Ramon Magsaysay sa Castillejos, Zambales, at Museo ni Eusebio Lingad sa Lubao, Pampanga. Uh, in addition po dyan, no, dun sa mga hindi makakapunta sa mga museo ito, uh, mayroon po tayong mga virtual tours uh, na available sa ating pong YouTube channel. I-search nyo lang po N H C P Official, lalabas na po yan.
Mayor Nina. Nina. Nina.
And yung mga kasama din po natin sa Philippine Veterans Affairs Office, uh, nagpapatakbo po sila ng mga military shrines.
Nina. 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 Nina.
Uh, at yung mga shrines nito, pwede din natin mabisita virtually uh, through their YouTube channel. So sa pamamagitan po nito, no, uh, kahit po uh, araw ng pahinga, kahit nasa beach po <laughs> tayo o nasa mall, eh, ka- kaya pa rin po natin gunitain ang araw ng kagitingan in a very meaningful way.
Okay, panghuli na lamang po, ano po ang inyong mensahe para sa mga Pilipino sa paggunita po ng Araw ng Kagitingan ngayong twenty twenty-four?
Muli po, nananawagan po tayo sa ating mga kababayan, no? Hindi lang po holiday ngayon dahil trip lang natin. Holiday po ngayon para gunitain ang sakripisyo at kagitingan ng ating mga uh, ninuno at ng mga bayani noon at ngayon. At sa gitna ng mga napakarami nating hamon sa loob at labas ng bansa, sa lupa, sa hangin at kahit sa dagat, ipakita po natin yung ating kagitingan sa pamamagitan ng paninindigan para sa tama, sa uh, pamamagitan ng uh, paggunita sa kabayanihan ng ating mga ninuno, at nang sa gayon po, uh, hindi masayang yung kanilang isinakripisyo at maging huwaran po ito para sa atin sa kasalukuyan.
Well, on that note, thank you so much po sa pagbibigay sa amin ng detalye tungkol sa mga mahalagang aktibidad ngayong taon sa pagdiriwang ng Araw ng Kagitingan, Mister Eufemio Agbayani the Third. Muli, thank you so much and ingat po kayo.
Maraming salamat po.
Maraming salamat din.